Alis ka dyan, ha? Oo, ha? Oo, ha? Oo, bibitawan mo to. Lalo na pag maganda kay trip na ng ano.
Hmm, laway ng laway, nahaba ng dila.
Hmm. Ilan pa kayo na iba na aswang? Ilan pa? Ikaw na lang? Ano pinakain mo dito? Ano pinakain mo? Labas mo! Labas! Aswang to.
A few moments later.
Ulo. Ulo.
Tindog mo ganang barahibo yan ah.
Oo. Ito, ulo yun. Ah, sumunod pa parang ano no. Sumunod ng mukha para yun, oh. Haba na.
Basag na mukha.
Ulo yan ah.
Parang tumanda. Oo, oh, ulo. Ayun ang mukha niya.
Ulo ng tao eh.
Oh, ayun ang baba.
Ayan yung ulo oh.
Oo.
Basag ba mukha nun?
Ang laki.
Basag.
Kaya.
Ay, sabi, durog ang mukha.
Basag ang bungo.
Yung mo.
Oh, ayan oh, ulo. Oh, ulo oh.
Oo.
Tangina. Ulo nagsabi na eh.
Ulo.
Ito naman tayo.
Ano, ulo ng ano eh.
Mukhang mukha yan.
Talagang kuhang-kuha eh. Kaya, madala-dala ka na ngayon ha.
Oh, pag hindi naranasan ba? Hindi makita ba?
Salita ata doon. Hindi katawan lang nakahiga. At ang kaluluwa ng ulo doon.
Ah.
Ano yan?
Paa. Nasunod niya pa.
Sumunod.
Mm.
Hmm.
Tapos dire-diretso ka pang pasok sa bahay.
Paa. <laughs>
Yung sinabi ko na huwag ka muna dumating ka, hindi ka pa nagsabi.
Hmm. Ah. Ayun ang baba niya. Ayun ang mukha niya.
Yan oh.
Lalaki nga, lalaki. Durog talaga mukha niya.
Hindi ka kasi na marunong magpaalam sa iyong ina.
Nahilo ang kanya kamatayan ano pa to.
Oo. Oh.
Ay, nawa nga ibon.
Hmm. Yeah. Tapang.
Hmm.
Sabi niya lumabas. Aswang.
Kaya
Oh.
Ano po yan?
Aswang.
Ha?
Aswang, oh, paa yan, oh. Ito, oh, ulo.
Ulo, tapos ano, ano yan?
Ibon, pakpak. Aswang.
Ay, inaaswang spandit.
Oh, ano na to? Oh.
Lalaki siguro yan.
Lalaki nga.
Hindi.
Kung saan saan kasi yata punta niya. Paalam ka sa mama mo, ha?
Hindi na nga rin marunong magpaalam. Basta rin nagsisend na lang ng picture basta sa akin.
Wala, nandun na siya.
Dire-diretso na.
Oo, oh, nandun na siya.
Nandun na siya.
Ala ka. Ano yun?
Delikado. Upo ka lang.
Ano?
Talampakan.
Na?
Paa.
Ano ito? So, ibig sabihin nakasunod sa paya niya.
Mm. Kanin mo na yan.
Na?
Kanin mo na yan. Hindi, pikit lang.
Hindi.
Pikit lang.
Kasi pag hindi, hindi aalis yan eh.
Pumikit ka lang. Pipikit ka lang.
Huwag kang matakot.
Hindi, alis yan. Gusto mo lagi nandyan.
Oo.
Pumikit ka.
Pikit lang, pikit.
Kakausapin lang.
Bilis, nandyan. Nasa katawan. Nandyan sa katawan. Bilis. Ang ginagawa mo dyan? Anong gusto mo pahiwatig? Anong gusto mo sabihin? Anong gusto mo sabihin? Hindi kita ano yun. Nabigyan ka na ba ng ano, hostisya? Ha? Hindi pa. Hindi pa? Alis ka dyan ha? Oo ha? Oo ha? Oo, bibitawan mo to ha? Parang hindi ka ano eh, kaluluwa eh. Parang aswang to eh.
Oo
Aswang to. Aswang. Aswang te, niloloko mo ako eh, di ba? Anong ano? Kutsilyo dyan. Aswang to, aswang to. Dok.
Patayan na.
Niloloko tayo, patay na to. Patay natin to. Patayan na. Ano? Ang kutsilyo ba?
Patayan na patid. Para di rin na magiyan kinabukasan.
Ah, ano? Nag-ano yung dila yan. Aswang to. Ay. Aswang.
Nasundan ng aswang.
Tingnan natin ka Gising.
Dati ako eh. Dati ako.
Gising na.
Lumipat pala din eh.
Gising na. Oh, tingnan mo. Gising na. Yan. Oh. Ito, tubig. Bili kayo ng tubig. Ay, ano?
Kaya pala umatras na eh.
Wala.
Pagpasok namin sa gate.
Aswang to.
Umatras na.
Kahit kung saan, saan ka ba pupunta?
Ayaw magpahila. Alam.
Ganyan na, huwag na.
Malinis ko.
Aswang sa Malitam? Ay!
Marami, marami dyan.
Maraming aswang sa Malitam.
Ating magdila mo.
Napakain ito.
Napakain nga yan eh.
Kagabi lang umuwi, kagabi lang din nangyari.
Pero kagabi okay yung pag, pag galing dito.
Oh, okay na siya. Nakatulog siya magdamag eh.
Tapos kinabukasan na.
Pero ngayon lang, ngayon lang. Di, nagkape pa nga kami eh.
Umaga.
Okay pa siya. Tapos sabi ko siya, Neng, mag-umpisa na tayo, magbukas na tayo.
Ibig sabihin, nasa loob, nasa loob na nga yan.
Nagwawalis na siya. Tapos, oh.
Napakain yan.
Okay, bigla na lang nagsabi ng ano.
Haba ng dila.
Bigla na lang, Mama, ang init ng braso ko, Mama, garni-garni na. Tapos, inano ko na agad. Nilagyan ko ng sili, bawang at asin.
Mainit talaga yun, may sili.
Oh, yan. Tapos sabi ko niya, labanan mo.
Ang saan mo sa Malitam?
Ay, ay, kinakagat ng aking anak nung kami papunta dito.
Hindi, taga dito lang sa amin.
Kinakagat niya sa leeg.
Sa amin na lang kami.
Sino?
Yung aking anak.
Nagpunta sa Malitam.
Ay, wow.
Nagagalit siya eh.
Hmm.
Sa kaklase niya. Taga doon sa Malitam kaklase niya.
Kinakalmot niya. Eh, hawak, yapos-yapos ko. Nakamotor lang kami eh. Oo, nakamotor. Ay, galit na galit. Diyos ko po.
Maraming aswang manang doon, ah.
Dami aswang doon.
Malitam.
Pero ako natambay na Malitam, pero kilala ko din natambayan lang.
Naku, napatuloy may tsura pa ng bata yun.
May tsura pa naman bagay.
Hmm. Pagtripan ka niyan.
Saan banda kayo sa
Yun na, sa may...
Yan lang kami. Diyan sa may tabi ng ganja.
Kahit sa barangay hall.
Ah!
May ano yan dyan, may lumihamba. Ay, may tindahan ng ano.
At ganun pa lang aswang ano.
Oo, mahaba yung dila. Naglalaro.
Haba. Dila.
Ayaw pa sumama.
Marami itong kalaban natin, ah.
Oo, ayaw nga yung kasama.
Napigil di ka, ma?
Oo, napigil.
Ay, yan ang uso.
Napigil sa kanila kami nananakbo eh.
Anak ko, galit na galit.
Oh.
Kinakalmot na rin.
Ayan oh.
Ano?
Ayan oh. Oh. Umuso.
Oo. Tuklaw na tuklaw eh.
Lalaki naman to.
Nasaan kaya yan?
Lalaki naman to.
Malapit lang yan.
Lalaki naman to, ha.
Lalaki nga.
Lalaki yan. Ano? Anong nakabunga, nakamukha ka?
Oo, nakabunga nga oh.
Oo. Lalaki to, ha. Ito yung asawa ng...
Hindi, alam niya yan ang ginagawa niya. Hindi ay naglalaway eh, ah.
Hmm. Oh, yan itong asawa ng pinatay natin kagabi. Babae yun, ha?
Oh.
Ah,
Oh,
Ah,
binalikan.
binalikan.
binalikan kaya mo kat ah.
Hmm.
Binalikan. Lalaki naman ngayon.
Lalaki. Pamilya to, ha?
Ay, nakakatakot pala ang pamilya.
Hmm.
Naku, delikado na.
Kaya wag, pada, wag na pagalain yan.
Dapat papapigil daw ang malaki, malakas
Napasok pa naman aray.
Hmm.
lakas ka. Galit na sa kanya.
Galit na sa akin eh.
Walang ulam pa.
Napasok pa naman aray.
Sa.
Nako.
Lalo ko pumasok sa school yan.
Dalang ila.
May pasok siya ngayon dapat?
May pasok yan yan eh.
Oo, oh, hindi nga pumasok.
Ay, nako.
Mabuti hindi niya pinapasok.
Hindi, siya na nga talaga hindi pumasok. Masama daw lasa niya.
Tingnan natin, laway, oh.
Buti nga hindi nakapasok.
Laway nga to, be.
Laway nga.
Nakulo.
Mm-mm.
Makakapasok pare kato to.
Hindi makakapasok ngayon yan.
Hindi, pagka, pag ano, makakapasok naman.
Oo, makakapasok pa yan. Makakapasok pa yan.
Lalagyan na lang ng pangontra, no?
Hmm.
Kahit gagalito.
Kaso, ipupurga niya muna bago ano.
Oo,
Ay,
Kasi,
alisin muna.
papasukin ng ilang araw, pakiramdaman niyo muna.
oo. Wag mo muna papasok. Paalam niyo muna sa teacher yan doon. Puntahan.
Paalam na sa teacher.
Ika na, Dila.
Puntahan niyo muna yung teacher doon.
May video naman kami kagabi eh. Parang gusto ko nang isend niya sa teacher niya eh.
Ang bata na talaga ito. Kung saan saan pala napunta.
Dapat dinala mo pala yung cellphone ko para
Angat mo.
Kahit pangalan nga lang, ang makuha pangalan mo, yari ka na. Makita lang picture mo, alam mo, mayayari.
Hawakan mo to.
Yan ang pao.
yung mga sumok.
Nakasunod sa kanya talaga. Kagabi pa yan eh.
Kagabi pa nga.
Talagang sinundan siya. Ibig sabihin, may bakas siya. Ha?
Mm-mm.
Oo, sinundan niya. Ayan ang ibon niya. Oh, ayan na, oh.
Ibon, no?
Ayan pa rin. Ganyan pa rin kagabi.
Ah, yan pa rin kagabi.
Oo, di ba? Ganyan.
Ah, ah.
Oo, di ba? Ito yung pakpak niya. Ayan, ito yung lalaki. Kagabi babae yun.
Ayan.
Lalaki naman yan ngayon.
Oo, asawa eh.
Mahaba ang dila ng bata.
Hindi, hindi lang ito kalaban natin. Marami ito, ha.
Nahawaan ng pagkaaswang.
Kaya pinapaingat natin yan.
Live po tayo. Pa-share po ng live.
Uh, yung kalaban natin. Kailangan purgay mo yan para maano yan.
Paano pa purgahin?
Mamaya, turo po namin.
Papatuturo namin sa'yo.
Okay.
Alam nila ano yan, mga pinurga namin ng kapatid mo, alam yan, sila Ate Bilin, alam yan. Ayaw tumigil yung dila kahit na ano.
Kaya nga. Pinainom ko nga yung galing kami yung ako'y nagpahilot.
Oo.
Nagpahilot ako sa aya.
Hmm.
Binigyan ako ng gamot na may orasyon. Yung gang tubig.
<laughs> Tubig. Ano nangyari?
Oo, kasi yung puso ko daw, may, may, may naiipit daw kasi ako nahihirapan daw huminga.
Ah.
Inorasyonan yung tubig ko. Ngayon, pinapainom ko din eh. Ayaw inumin. Na, napasok yung dila, na-ok-ok.
Hmm.
Tapos eh, nalabas uli. Pag naalis ko ang tubig ko, nalabas.
Ito dapat. Tapos, pusa ba ito? Daga. Ang tenga, oh, daga to. Paa.
Ay, parang naging baboy na yan.
Oh, baboy na to, ha. Ayan ang uso, oh, baboy. Ayan ang kinain niya, oh.
Baboy.
Kina may kumain, kinainin yan, baboy, oh. Ano laway, oh. Eh, ang laway, oh.
Ha? Kaya nga.
May kinainan yan, oo.
Nilawayan.
Ha, hahawaan na ng pagkaaswang yan.
Ay, nako.
Oh? Ano, ano na, ano eh, naglalaway na eh.
Baboy na, oh.
Ba't ang bilis magkahawang aswang?
Oo, Ate Jack, sa laway lang.
Patay mga ilaw to.
Hindi, inano ko lang, binuksan ko.
Ah, talaga ka?
Mm.
Mabilis yan, laway lang.
Pero mawawala rin.
Oo.
Oo, mawawala yan pag pinurga yan.
Pur purga lang yan.
Yan yung mga tawag niyan, pag saan-saan ka dumadayo.
Pumunta nga dito, mas malapot pa yung laway. Taga Mindoro pa.
Taga Mindoro, naswang din.
Gabi, oh, one, one, te, ano, alauna medyo na, ano, tijake, oh.
Madaling araw.
Gabi, oh, dami araw.
Paano doon? Ano na aswang? Nang di na ano na. Pero mahirap yung pag kumakain ka, hindi mo kilala. Hindi ko kilala.
Kaya hindi mo kilala. Kaya nga, nakakatakot.
Bata, oh, naglalaway.
Ari mga anak ko saan saan nagpupunta.
Hmm.
Ay, hindi sila.
Mahaba ang dila.
Haba ng dila, eh. Oh, naglalaway yung dila, oh.
Nag-ano si Leia. Oo. Yan naiyak. Sino si tita mo?
Hmm.
Wandy?
Kaya walang tiwala sa malitang na yan eh.
Haba ng dila, oh. Bebe, ay sayang ang ganda mo niyan.
Oo, naglalaway, oh, haba ng dila.
Ay, nako. Hawaan ka na, aswang ka na. Ay, bata pa,
Bata pa eh.
Nangangarap pa rin
Mga,
labing-walo lang.
magtapos ng pag-aaral. Gusto na rin ng tourism.
yun nga siya.
Ay, makaka... Bagay sa iyo tourism kasi maganda ka.
Yun nga sinasabi sa akin ng yung driver ko to Muslim.
Huh?
Oh.
Na huwag kang kakain basta-basta.
Ayan, lalo na pag maganda ka, ikaw trip ng ano, aswang, malay, malay yan.
Oh, laway ng laway, nahaba ng dila.
Lalo hindi mo ito kakalala.
Hmm. Ngayon, mahirap na magtiwala yung lalaki.
Mahirap talaga.
Kaya wag basta-basta kumain kung saan-saan.
Basa-basa iinom.
Wag magtiwala, ha?
Lalo sa tubig.
Eh, buti sa, baka kilala mo lang, katulad sa inyo, yan. Pag doon na kami nakain, hindi na kami nakain sa inyo pa.
Nahawaan.
Sadya.
Oo, lalaki kayo, yun lang.
Naglalaway na.
Nakakatakot eh.
Mamayan yun, lalaki. Oo, lalaki.
Hmm? Giging aswang na yan.
Nagagalit.
Ayan ang paa. Ah.
Hmm?
Ayan, lalaki. Oh. Ito ang paa. Ayan, paa, di ba? Ulo. Ayan ang tenga.
Oh.
Oh.
Oh, yan na nga.
Lalaki. Ito yung lalaki.
Tainga nga. Oh, ulo.
Ayun.
Galit na galit sa akin eh.
Sa'yo galit yan.
Galit nga din eh.
Oo, galit na galit sa'yo.
Minumura eh.
Oo.
Ha? Laway na ng laway.
Kinakagat niya ako. Galit sa'yo yan.
Giging aswang na po.
Kinakagat si kuya, papunta kami dito.
Kinakagat si kuya niya.
Oo. Tinakpan ko na lang yung bunganga niya.
Ayan na.
Galit na galit sa'yo. <laughs>
Tapos eh, yung, dahil hindi ko na mahawakan, dahil
Naglalaway na, oh, na
Hmm.
nakamotor kami eh, kaarawa ko pa siya.
nalabas na ang dila.
Haba ng dila.
Haba-haba.
Kinakalmot naman ang kanyang kuya sa balikat.
Bitawan mo yan natin. Ah, papatong ako tayo ka.
No?
Patong ka.
Yan.
Eh, yan mo sa paa mo. Ayan mo yung ano.
Kung ayaw.
Hmm.
Ah, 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 ah.
Ah, ayaw. Ayaw kanina eh. Kailangan pa ng orasyon eh.
Kasi hindi yan mag-aano sa inyo pag wala kayo rasyon.
Kaya nga eh.
Tagal mo ito.
Tanggal kuya, kuya, tanggal.
Bubarin mo muna ang bubarin mo. Oh, Neng, sayang ganda. Pupunta lang sa pagiging aswang. Ano ba yan?
Bata. Karamihan ngayon mga bata pa nagiging aswang.
Mga, mga bata ang inaano nila.
Oo.
Mm.
Kasi madaling ano, madaling
Bata nagiging aswang.
Mm.
Madaling mauto.
Kasi, oo, mauto.
mauto.
Tapos hindi ka agad naniniwala, di ba?
Kung ano lang ka, ano ibibigay.
Eh, aring anak ko pa naman eh, pagdating sa
Dapat usog natin.
Usog tayo <laughs> ng
pagkain.
Usog natin.
mga pwesto.
Hindi makaano.
Mm. Oo. Yan, tama. Ano papel ba? Yung may pangalan. Oh, nako. Neng, sayang ganda. Ay, nako. Laway, oh. Ano natin to?
Yan naman, itam.
Damay. Ubusin na natin pati yung pamilyang aswang. Marami to eh.
Nandun lang yan.
Hindi, oh, ramdam mo nandito yan. Kahit gato, gato ka na yan,
Nandito lang.
Eh, agang-aga eh.
dyan sa ganyan.
Nandito lang. Diyan lang yan.
Kasi ang paa niya, saka ano, sinundan niya yan.
Sinundan nga siguro ay kagabi.
Oo. Alam niya yung matik niya.
Nandito yan. Wala lang.
Hindi susunod sa inyo to. Kung alanganin ano lang. Ano yun ko yun. Okay, yung mata, nalilisik oh. Ay, nako, kung iba-ibang ano lang yan, di, di kakayanin.
Doon nga siya nakatingin sa nagalit siya sa'yo.
Oo, oh, nalilisik yung mata niya. No? Tingnan sa titig sa inyo. <laughs> Hindi na, nalilisik mata niyan.
Yeah, usog lang ha.
Oo, nakakatanda.
Okay, ay, ano yung kutsilyo dyan ba? Yung binili ko. Okay, ano.
Yan
Ubusin natin pati yung ano niya. Oh, ilan kayo dyan? Oo, tingnan mo, ilan kayo dyan? Ilan? Ilan kayo dyan? Ilan? Ikaw lalaki eh. Tawag dito, pinatay ko asawa mo kagabi. Ngayon bumalik ka. Ha? Oo? Lakas mo! Oo. Ilan kayo aswang pa? Naiwan. Ilan pa? Ilan pa kayo naiwan na aswang? Ilan pa? Ikaw na lang? Gusto mo patayin na rin kita? Sama ko anak mo? Ayaw mo pala eh. Bibitaw mo to, ha? Ha? Bibitaw mo! Matigas ka. Kasalanan yun naman ng asawa mo. Eh, ito hinawaan. Bakit? Maganda? Hmm, sabi sa'yo, maganda eh. Maganda. Oo. Anong pinasubo, anong pinakain mo dito? Anong pinakain mo? Baboy? Ano? Ano? Baboy?
Tubig!
Tubig! Tubig. Tubig, oo, oh, inalos tubig doon. Pahirapan natin. Pirahin mo na, pirahin mo na, pirahin. Pahirapan mo. Oo.
Suka mo, suka mo yan.
Patay mo suka.
Suka mo.
Labas mo! Labas! Psst! Ayan. Ayan. Tubig mo. Oo, tingnan mo.
Laway, no?
Laway. Laway ito. Laway. Laway.
Sige, labas mo.
Oo, oh, ayan. Oh, mama. Naghahati na.
May, may anak siya, may anak siya.
Meron.
Oh. Anak yan. Ibig sabihin ba, mga sa forty plus to, edad niya.
Hmm.
Eh, pumasok sa kanya, gusto mo dumami pa sila.
Hmm.
Oh, siya na yun, oh. Isa pa.
Nagdura niya yata.
Sige.
Isa pa. Tatawagan pa natin ulit. Angat mo yung paa niya. Siya na yan, siya na yan. Tatawagan natin ulit. Lumabas eh. Bilis. Ayan na, hindi ka na ulit, di ba? Niluwa mo na, hindi pa eh. Niluwa mo na.
Diba? Tapang ka. Sige, patay mo na.
Yeah. Oh, isay ka ngayon. Oh, tingnan mo, bitaw mo.
Mahirap ang paglalaki. Ano?
Mat paglalaki talaga, mahirap, matagal ang buhay.
Mahirap. Hindi katulad kagabi ang babae.
Hindi ka tulad kagabi ng babae, di ba?
Ang bilis.
Hmm.
Hmm.
Oh, hindi mo? Patay. Ang mukha ng mo ni titigan mo mukha niya, tignan mo mukha niya sa side niya, magaganda.
Kagabi ang babae, saglit lang matutulog.
Nako.
Saan lang mo?
Maganda ang mukha niya, no?
Ang labo talaga.
Oy, gising na. Gusto, gusto bumalik ang mukha mo. Gising.
Sige, be.
Okay ka na din?
Oh, siya na yan.
Huwag ka na pupunta naman ng tama.
Oh, doon pala maraming aswang eh. Doon ka na. Tubig lang. Nilagyan na yung tubig mo, nilagyan.
Nako, bebe. Ay, nako. Magtapos ang pag-aaral, ha.
Pag ano ko school, diretso na sa atin.
Huwag kang kakain, huwag kang iinom, huwag kang tatanggap ng galing sa kahit kaninong pagkain.
Nako, ang mukha na. Iyak na. Tingnan. Oh, dali.
Sa akin
Ay,
Yan na.
lang.
nako, ikaw talaga.
Ano na yan sa'yo?
Ah, ah,
Sa'yo na yan sa'yo, ha?
Leksyon na. Leksyon na yan sa'yo,
leksyon na yan.
Oh.
ha?
Oh.
Matakot ka na ngayon,
Ah, nga.
Hmm, kaya ko.
madala ka sa mga pagkain.
Nga na, nga na. Nga na, di, langis yan.
Nga na, para matanggal lang ano, tsaka aswang.
Ay, kay Toto langis yan. Lunok mo. Para maano mo. Bigyan mo tubig.
Para matanggal yan, ay, naidura mo na, oh, yung pinakain sa'yo.
Oo. Maawa ko naman yung bata ka, eh, nako.
Oh.
Alam mo guys, kinagat-kagat mo na ang kuya mo papunta dito kahit
May wagang tubig yan. Sige.
Oh, alam mo yun, gano'n.
kagat, naghulog-hulog na tayo tatlo.
Oh, kuya mo, kagat-kagatin mo.
Ba, guys, kuya mo emergency na.
Ano naman talaga? O, tingnan.
May asin.
Wala ka na ha.
Ano na yun?
Ang iyong pagkain at tubig ay nilawayan.
Nako. Mag-ano, hindi makapasok ngayon yan,
Ayan na guys, okay na siya.
Hindi mo alam kung sino.
bukas na lang.
Kaya tawagan yung messenger.
Yun ang pinagkainan kaya ka naging aswang.
Nailuwa niya yung laway galing sa aswang.
Madala ka na ngayon ha.
Nalawayan yan, anak ko.
Pagkain ng iba, huwag na huwag kang titikim.
Ah, mga maaswang na yung bata.
Nanggaling sa malitam ang aswang.
Oo, taga Malitam yan ha. May kinainan ba kayo na doon?
Saan kayo kumain?
Ay, patay tayo, lumiyan yan.
Lumian po. Sa Lumian?
Ayun, sa lumiyan.
Walang kaya, ngayon ko lang nakita rin ganun. First time.
Sabi siya.
Aray, pinap... Sabi ko pa sa kanya, labanan mo ining ha. Tapos sabi niya, mama, sobrang ano na, init na, parang talagang dito.
Nako. Hmm.
Eh sabi ko siya, pabayaan mo na yan.
Kumapang na ano na.
Antay ka kuha ng sili. Asin, sayang.
Oo.
Nilagay ko na din sa dibdib niya yung asin at sili.
Oo. Oo.
Tapos bukod pa yun nandito eh.
Oo.
Ay sabi ko, ining, dinadasalan ko papunta dito. Natigil siya habang dinadasalan ko.
Oo.
Tapos, eh, minsan talaga mas lumalaban pa rin siya.
Mm. Mm. Mm.
Nakagat na si kuya dito. Tapos, nakagat niya si kuya.
Ala, yan. Ano mo?
Ay, ay yapos ko.
Pitong kal pitong kalamansi. Oh.
Ito, awa ko.
Oo, yung pansama ko ah.
Papaliwanag natin mamaya. Para may dumi na lang ito na eh. Lagay mo sa baso yan.
Ha? Uwi na lang sa bahay, ha? Na maaga.
<laughs> Ba't, di mo, di mo alam nagagalit ka sa kuya? Oo, oh, galit na galit ka sa kuya. Kakagatin mo pa.
Eh, pinag... Nagtimpla pa ako ng kape kanina eh.
Nagalit pa. Galit na galit.
Pinagat ako sa motor. Ah, pinagat pa ako eh.
<laughs> Tignan mo, di ba? Et, etong...
Nagagaling sa motor.
Ayun na nga.
Talagang ayaw.
Kami, ano pa, nag-aalmusal, nagkape, nag-usap-usap pa kami.
Hmm. Ay, si Tatod, pumasok.
Hawak po. Hawak pa niya yung baby ko.
Pumasok si Tatod.
Oo, po, hindi, nag, ah, oo, may biyahe.
Ba't hindi inano? Ay, masama yung pot niyo si Buboy. Ba't ba't tayo? Karga niya pa naman, karga.
Hindi, bin, kinuha ka ng bakla ko.
Ah.
Hindi, bago po ni pagkawa ko po ng basa niya, natanggal na po, tapos nag-iinit ko po ng
Tapos,
Ah, kaya naman pala.
oh, are, biglang natanggal, are, oh.
Ay, nako, nawasak eh.
Ay kasi, are kasi niwasa ko na, sobrang nadikit, hindi na naman ako nasasapian.
Oo. Tinira mo naman.
<laughs> Tapos, hindi na, na eh,
Wag niyo muna pakainin ng karne ha.
Ano ba yan? Bawal mo na sa karne, ha?
bawal daw kami lang.
Kaya, gusto mong gumaling eh.
Ano, pwede lang.
Ano lang muna, mga gulay, sinabawa na.
Ah, laki.
Mag-asawa ka na, baka may alam lumihan.
Basta.
Okay na. Basta nilagay pa, so nilagay na.
Tubig. Tubig.
Alam mo kung siya nag-ubos sa tubig. Ikaw mismo ang kumuha.
Ah, baka sa tubig yun.
Huwag kang uminom ng tubig na sunod. May dala kang mineral.
Ay, kailangan mo ng mineral.
Nakakatakot mo.
No?
Okay na yan, Beth.
Tiga, tiga.
Ano lagyan?
Huwag mo na. Ito na problema natin.
Huwag muna.
Kasi, hmm.
Inumin nyo na ito bago umalis.
Hmm.
Tata, tabi na.
Ay, painom mo daw muna bago mo.
Para sigurado mainom niya.
Para papalit ko dito.
Para sigurado mainom niya.
Diba na, tingnan mo, galit, galit na galit siya sa iyong kuya.
Ayun na, nalabas ang dila mo.
Tama ng dila mo.
Haba, naglalakay.
Pangit! Pangit pala yung mahaba dila.
Uy, wag mo na, anuhin.
Kaya lang.
And guys, thank you for watching.
<laughs> Iano mo